Update tungkol dito sa mga, sa nangyayari sa pagitan ng Hamas at ng Israel, lalo na dito sa ating mga kababayang uh, O F Ws sa Israel.
Okay. Tulad ng sinabi niyo po, no?
Eh, meron na raw pong ano, nawawala, meron daw pong unaccounted for, uh, Usec.
Opo. Meron pang mga unaccounted for, no? Um, uh, uh, the numbers are not exact uh, according to embassy, minsan six or seven. Um, wala pa isang dosena, pero tulad ng sinabi ninyo, maaari madagdagan to. Sana hindi. Kasi yung ating D F A at saka yung migrant workers, Department of Migrant Workers, na, uh, na sila may labor attaché doon, di ba? May nare-receive na bagong reports from employers, dito ganyan.
Mm-hmm.
So, bine-verify pa. Uh, wala pa kami ma-verify uh, ayon kay Consul Mandap at kay Ambassador Laylo doon tungkol sa isang casualty.
Mm-hmm.
So, ang positive news lang is bumabalik ng konting normalcy yung Israel kasi hindi, hindi na nagkakaroon ng putukan or uh, nilulusob ng uh, Hamas or what.
Mm-hmm.
Uh, pero ganun pa man, uh, ang advice ng embassy, wag muna mag-travel to Israel at this time. Sara, hindi sarado yung airport, pero uh, wag, wag mag-travel.
Mm-hmm.
For mga, usually mga Pilipino biyahe doon para sa pilgrimages, no, na hindi naman nasa Gaza. Malayo yung mga Nazareth, yung Jerusalem. Hindi yun kasama ng kung saan nagka, nagkagulo, no? Ganun pa man, wag muna mag-travel. Now, itong mga Pilipino, nagipag-ugnayan tayo sa Israeli Defense Force para tingnan kung paano sila eh, matutulungan, no?